Good morning, good morning mga idol. Ngayong umaga gawa tayo ng pana ng isda. Ito mga idol, nahati ko na sa dalawa. May dalawang pana na akong gagawin. Pakinisin natin siya mga idol para hindi siya makasugat. Ito na. Hindi pa yan tapos. Dapat makinis. Ito na mga idol ang nagawa kong pana. Ito yung kahoy, hindi pa siya makinis. Tapos ito yung spring round bar na galing sa king size bed. Pati rin ito yung spring ng king size bed. At saka yung tube. Diyan papasok yung bala ng pana. Kailangan natin itong spring ng clip na ito. At saka ito ang gagawin nating gatilyo para mag-release yung bala. Ito na mga idol, medyo malinis na yung baril na kahoy. Pero hindi pa yan final. Yan mga idol, unti-unti nang magagawa yung stopper niya at saka yung release niya ng bala. Ito na. Malapit na. Yan. Ito mga idol, nailagay na rin yung release niya ng bala at saka yung rubber. Oh, pat patiraden.
Nakapsot.
Lumablabagan ni, lumablabagan. Patiraden tayo di tadem ti pana.
Tapos pitpitim.
Why? Data di pana ni. Adagumanan.
Nga ba? Ah. Ako.
Irot na niya.
Oh.
Kuso irot na niya.
Pigsaleko.
Na uhay na pigsa. Sa pigsa data. Ito na mga idol, nagawa ko na yung isang bala. Pwede na siyang gamitin. Yun yung stopper, tapos yun yung pag-release ng bala. Pag kinalabit, magre-release na yung bala. Gamit ang rubber na yon, isasabit dito yung alambre. Tapos lalabas na yung bala. Abangan natin, manghuli tayo ng isda.
Ito mga idol, dalawa yung ginawa ko. Yung una is, yung nasa itaas eh, yung lumang style na linalagyan ng makapal na rubber doon para maipit niya yung bala. Yan. At itong pangalawa ay yung kinakalabit. Yung una, pagka pinasok yung bala, may makapal na rubber doon na pang-ipit para hindi basta-basta mag-release yung bala. Yun yung unang style na ginagawa namin nung bata pa kami. Pero ngayon, medyo marami nang magagamit na materyales, pwede na siyang dikalabit sa baba. Yan mga idol. Pag kinalabit, magre-release yung bala sa taas. Yun, may tutulak niya. To idol. Pasok yung bala doon sa tube. Tapos sasabit siya doon sa butas. Yan, yung may kanal doon. Yun ang sasabit doon sa butas. Tapos, pag kinalabit, ayun yung rubber. Yun ang isasabit dyan sa may pangalawang kanal. Yan. Yun yung rubber. Isasabit dyan. Yung alambre. Tapos pag kinalabit, magre-release na yung bala. Yan yung lumang style. Ito naman yung bago ngayon dahil marami ng materyales na nagagamit. Kaya nagagawa ng sa baba ang kalabitan. Yan, sasabit doon sa butas yung kanal. Tapos yung pangalawang kanal, dyan sasabit yung alambre ng rubber. Yan. Doon sasabit. Ngayon, pag kinalabit siya, magre-release na rin yung bala doon. Yun. Ganyan po ang paggawa ng pana ng isda. Ito na yung finished product ng pana.
Ito yung lock niya. Pag kinalabit, tapos pag linagay yung rubber, ito yung talim niya. Pagka kinalabit, malakas ang spring dahil dalawang doblihan ang rubber niya. Ito, ready ng panghuli ng isda sa linggo.